Hindi ko na nga makikita kung saan-saan itong mga sapatos dahil meron na silang lagayan. For today's video ay samahan nyo nga akong i-unbox itong nabili kong shoe storage box mga mare. Expected ko nga dito mga mare ay box na siya o buo na siyang nalalagyan ng sapatos. Pero dahil plastic nga siya ay syempre baka mayupe pag buo na ipapadala sa atin. Ganito nga siya mga mare, para siyang folder. Nabili ko lang pala ito ng 28 pesos each. Large pala ang sukat nito mga mare. Meron kasing medium size nito na mas mura. At dahil may voucher nga tayo ng free shipping ay wala na tayong binayaran sa shipping. At syempre sa Shopee Live natin ito in order. Meron silang 50 pesos na discount. Kaya ang total na binayaran ko na lang ay 118 pesos para sa anim na shoes storage box. Kaya kung mag-order kayo sa Shopee mga mare, ay sa Shopee Live kayo mag-order para maka-discount kayo ng 50 pesos. At huwag nyo din kalimutan na i-check kung meron kayong free shipping. Ang pagbuo pala nito mga mare ay tutupiin muna yung apat na magkakabilang side o guhit na makikita nyo dito. Next naman ay tutupiin natin yung magiging lock niya at tatanggalin lang natin yung parang square na pasukan ng lock. Madali lang naman siyang matanggal at ganito yung itsura ng loob niya mga mare. Ito nga pala yung takip niya mga mare. Tutupiin lang din natin yung pinaka-lock nito tapos ididiin lang natin yung takip niya dito sa storage box. Madali lang naman siyang i-assemble mga mare. Napabili nga pala ako nito dahil yung mga sapatos naming pang-alis ay nakalagay lang sa plastic. Naaalikabukan pa. Kaya naisip ko na bumili na lang ako nito. Ang maganda pa dito mga mare ay maganda ng tingnan pag nakaayos yung ating lagayan ng mga sapatos. Hindi na nakakalat yung ating mga sapatos. Kaya kung wala pa kayo nito mga mare ay ano pang hinihintay mo? Mag-order ka na din. Sa halagang 28 pesos nga lang mga mare ay meron ka ng magandang lagayan ng mga sapatos. Yun lang, kita-kits sa susunod kong mini vlog!